Morning mga katami, at dito tayo ngayon sa ating trabaho at ito may ipapakita tayo mamaya na bagong labas na naman ng mga para sa mga tools mga katami, at ito ay kakabit muna natin at ipapakita natin sa inyo. At ito mga katami, maglalagay muna tayo ng talim ng barina. At ito mga katami, yung ating mga tools ay nakasabit lang. Ayan. Naglagay lang tayo ng pako at ito ay ating ilalagay mamaya. Ito mga katami. Ito. So let's go mga katami, at papakita natin sa inyo kung para saan itong ating kakabit na ito. At medyo makalat ang ating tools. Ayan. So tapos na ang ating sabitan mga katami, at try na natin sabitan kung matibay. So ayan mga katami, napakatibay ng kanyang magnet mga katami. At tara, so isasabit na natin yung mga gamit natin na mga katulad dito mga katala. Ayan o. Kung mapapansin nyo mga katami, napakatibay. Ayan, magnetic yun mga katami. So hindi na natin kailangan ng pasabit-sabit at hook mga katami. Ayan. At may bago tayong natuklasan ngayon na na sabitan ng tools mga katami. At sabit natin lahat to dito para medyo malinis na ating tools mga katami. Ayan o. Isasabit natin lahat yan. Thank you for watching mga katami. Bye bye.